Hello mga kailaw! Narito po ulit tayo gamit ang Hog 4 Roadhog. Ayan. Tatalakayin natin ngayon ay kung paano mag-assign ng cue list dito sa faders, sa mga master. So ito may bakante 6, 7, 8, 9. So halimbawa maglalagay kayo dyan ng cue list kung gusto nyo pang basking nyo or yung main cue list nyo, i-assign nyo dyan. Ganito lang po, syempre i-open po muna natin yung cue list window or yung cue list directory. Paano po natin gagawin yon? I-double tap lang natin or i-double click yung list dito sa keypad. Yan. Ayan yung list. Ayan yung list. So, double click. Ayan, lumabas na siya sa screen. Nag-pop up na siya sa screen yung cue list directory. Makikita natin. So, pili kayo dyan kung anong gusto nyong i-assign dito sa apat na bakante. Ito kasi mga pambasking ko dito. So, may mga flasher, panner, may pit smoke, snow, open white, valley. Ayan, tilter, panner. Color coded na rin siya. Yung mga blue, gamit ko yan sa Max 700 wash. Ito, ang mga reds, ayan naman yung gamit kong effects sa Max 700 profiles. So, kunyari, panner ng Max 700 profiles, lalagay ko sa cue list. Sa 6, okay? So, i-click nyo lang siya. Touch nyo lang dito sa screen, panner. Ayan. Tapos, move. Pindutin nyo yung move dito sa keypad. Ayan. Ayan, makikita nyo sa command line. Panner move to. Tapos, i-touch nyo lang din dito sa mga bakante. O, ayan. Andyan na siya ngayon. So, ngayon, gusto nyo naman main cue list. Kunyari, gumawa kayo ng program para sa mga guest entertainers or basta kung anong ginagawa nyo dyan. Sa mga singer or sa band, sa banda. Ito, kunyari, yung The Cover Girls. Ayan, o.
Ayan. Touch nyo lang din yan. Tapos, same lang din, move. Press nyo yung move. Then, touch nyo dun sa, pwede nyo i-touch dito sa touchscreen or dito, i-choose. Pindutin nyo yung choose na nakatapat dun sa number na bakante, like 7. Ayan, 7. Oops. Pag ganyan na nangyari, batch 33. Kasi, hindi tayo nag-clear kanina nung ginawa natin, yun, nung nag-move tayo nung panner dito sa 6, hindi ako nag-press ng clear. So, lagi nga pala natin ugaliin mag-press ng clear after nung isang ginawa natin. So, delete. Hold nyo yung delete button para ma-unassign nyo siya. And then, choose or touch mo na lang yon yung nilagay natin dyan. So, tatouch ko. Ayan, wala na siya. Bakante na ulit yung 7. Tapos, clear ulit natin. So, lagi tayo magki-clear. So, ngayon, ulitin natin. So, cover girls. Touch lang natin yan. Tapos, move. And then, choose sa master 7. O, ayan. Yung mismong cue list na na-assign natin dun sa fader number 7. Okay guys, thank you for watching. See you on next video.